utmababa manikakitimi lain wasilakiligaii lin namiekuna lain isiakiumaonaaiuailaoedigica Dan Karim. yeah, may dala si mami. Kapsa. Nasa lang na ang manok niya. Ayan, nasa loob lang. Nasa loob. Baliktad natin, ha? Hmm. Kung saan ka masaya, me. Suportanta ka. Ganyan na, <apin>. Bismillah. Hindi kaya. Hindi ako marunong, eh. <laughs> galingan ng ano niya, eh. Wow! May gulay, gulay pa. Gulay-gulay pa. ganda ang dami pala niyang ano manok ayan oh kuha na kayo kain na sahur na, Nagbibiro siya, nagjujok. Habibina, mun kunya. Di Pa, dumating siguro. na A few moments later. Buske Sige, Ito ay yung binijack ko ng Friends Rice. Ay, si nag-request yung mama. Yung sa bata yung kumakain. Okay. Okay. Nung bukas magre-request na But, naman yan. Batikera. Alam mo ba naman? Na? Sabi ko, mama, hindi alam to nagbibigay si ba, si Baby ah, sa kantanya. Kind of <coughs> <tuk tangan> ya kasih Ay, oh, oh, yang kami fasting lang apa gini alas yang alas yang ya yang duma kasih madam alas pas aku yang enggang nanya sih madam mana oh, duma apa sih lo nembela napanset jaman duma dan bisa salip kok alas ayo oh

Haja hak kaki. Ada baterai nah. Ha? Dai lagi. Apa kait ta? Plastik. Ya sabagai dudulah. Napinah

selling no ang tanang ano ng less ng pagdito kaya for binili ko alam mo ba may akala ito may kasamang maliit sa loob mong, yung gano'ng maliit ba pag bukas ko pagdating sa bahay wala siguro kano ni Aileen balutan niya <laughs> sabi ko nawawala yung maliit nito wala nang tama si Aileen yung sinabi siguro nasa kanya Ginawa nga siguro kasi binabulog kasi ko rin yun eh. Eh, Nakita ko kanina sa kayo, lagda ko nga ng Magandang lagda kasi hindi siya nalamig. <laughs> nakita ko <laughs> yun sa mga <inaudible> yun. <Sawa. inaudible> Oo. Oh, oh. mga bisita. Bisita. Maganda nga eh. Hindi pala lang lumalamig. Hindi pala lumalamig. Hindi بلول مسكر باب عشان بدل ما نلحق هو جاي بيقول شالي الباب والله ما كنت مش عارفه والله ما كنت مش عارفه والله كنت واحده كان لونها